Nagkakaroon ng coronary heart disease kapag hindi sapat ang daloy ng blood vessels sa ating puso. Sanhi nito ang plaque o tabang nabuo sa coronary artery kung kaya't nagkakaroon ng pagbara dito na maaaring magpabagal o magpatigil ng daloy ng dugo. Dahil dito, nagkukulang ang supply ng oxygen sa puso na nagreresulta ng pagtigas ng artery. Tumataas ang posibilidad ng pagkakaroon nito kapag ang tao'y obese, diabetic, may mataas na cholesterol level o di kaya'y may high blood pressure. At dahil hereditary din ito o maaaring mamana, high risk din ang may mga family history ng heart disease. Karaniwang mga sintomas nito ang paninikip ng dibdib, ang pagiging hirap sa paghinga at pagdanas ng fatigue. Para ma-diagnose ang disease na to, nariyan ang iba't ibang mga medical exam gaya ng coronary angiography, echocardiogram, electrocardiogram, electron beam computed tomography at heart C T scan. Depende sa lagay ng heart disease, maaari itong operahan. Ilan sa mga procedure na pwedeng gawin ay ang angioplasty and stent placement, coronary artery bypass surgery at minimally invasive heart surgery. Upang maiwasan ang coronary heart disease, mag-ehersisyo araw-araw. Iwasan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Iwasan ang matatamis at matatabang pagkain. At gumamit ng dental floss. Tandaan na ang wastong pangangalaga sa ating ngipin ay makakaiwas sa mga bakterya na maaaring makaapekto sa ating puso.